Tapos na lang tubig ay eh, 100 pesos. 1 liter. That's the base. 500 A Ah, 1 liter. Bala na. Bidyohan mo uh, Bijon, uh, din. Huwag uh, ka ka. No life Pass. Hi! Wow! Good lord. Brent, hi. It's the light tower. Di mo ba siguro ng cool? <laughs> phone? Bala. Eraser? Huh? Okay. Masaya siya. Masaya. Bala. Eraser. Ano pala? Bala is... pala. Ants? Kaya bro ah, kaya ah May tali, ma Angat ka naman yan eh Talaga siya Tama man be, biglang Iyan naman ba ba? Iyan Tama naman Okay, buwan ako Gano'n na, gano'n Super sure, man Go Go, boom Hey. <laughs> reaction, reaction, reaction Reaction, reaction Ito si Jada daw Go Jada Wooo oh, Si Jada! Yay! Yeah! Yeah! Uh, gets Wale. na, gets na, gets Wale na. Ah, yeah, yes. Yes. Gets na. Kaya nyo yan! Proud ako <laughs> sa inyo! <laughs>